Hello, biyaheros and beshies! Kamusta kayo? Etong clip nga pala na to ay nung August 1 pa. Pasensya na kayo dahil ngayon nga lang ako sinipag at naisingit ko na din na i-edit itong vlog na to. Sobrang busy naman kasi talaga. Alam niyo na kapag trucking, hindi ka talaga pwedeng matulog ng mahimbing. O kaway-kaway sa mga lady driver na kagaya ko din na nakaapak mag-drive. Tara, punta tayo ng Batangas. O diba, real quick, nandito nga pala tayo sa Calaca, Batangas. Kadalasan nga pala ang kinakarga namin dito ay mainit. At dito din kami pumaparada habang nag-iintay ng schedule. Nung mga oras nga na to ay ang dami palang mga bata dito na naglalaro. Kaya naman binigay namin yung buko pie na binili namin sa SLEX. Hindi rin naman kasi namin yun mauubos. Saka dalawang box din yun. Ewan ko, pero kapag bumibili talaga kami ng pagkain ay pinapasobrahan namin. Dahil kadalasan may mga nakikita kami ng mga nanghihingi sa labas. Ang sarap kaya sa pakiramdam kapag ka may napapasaya kang mga tao. Simpleng bagay lang. At alam nyo ba, ang babait nga pala ng mga tao dito. Mararamdaman mo talaga na kapag andito ka ay safe ka. Ilang beses nga rin ako nakiihi sa CR nila. Alam mo yung feeling na nun ka lang nila nakita pero parang welcome na welcome ka talaga. Shout out nga po pala at thank you din po sa nagpaihi sa CR nila. Salamat po at pinagkatiwalaan nyo ang mukha kong ito. At napakarami nga rin palang mababait na doggies dito. At syempre, eto namang si Bebu ay dog lover talaga yan. At ayaw nga siyang tigilan ng dog na yan. O tingnan niyo ba, kikis pa. Naku, mukhang dito yata sa Calaca ako makakahanap ng karibal. Nakakatuwa nga yung mga bata dito. Naaalala ko tuloy nung mga bata kami kapag naglalaro kami sa bukid. Tapos, pagdating ng hapon, makikita na namin si Inang sinusundo kami at may dalang pamatpat. At uso pa nga rin pala dito ang lato-lato. First time nga pala ni Bebu maglaro ng lato-lato. Ayan, mainis ka. Hindi nga rin nagtagal ay bumungad na din kami dahil malapit na nga ang oras ng aming schedule. Dito nga pala sa Calaca ay planta ang aming kinakargahan. At medyo mahigpit nga rin dito, kailangan ay nakasuot ka ng PPE para din sa iyong proteksyon. Dito nga pala sa bungad ay kailangan mo munang makipag-coordinate kila Sir Sundalo. Dito nga rin pala kukuha ng form na magagamit mo sa loob ng planta dahil meron nga pala ditong pipirmahan ang officer sa loob. At eto na rin yung pinaka-pass mo para makapasok ka rin. Shout out nga po pala sa mga mababait na sundalo dito. Siyempre, shout out din sa aming hustler na si Boss MJ Mendoza. Bukod nga sa pagpapahiram niya sa amin ng complete PPE, ay napakabait naman yan talaga at ginagawa niya ng paraan para makargahan din kami kaagad. Thank you po, Boss MJ, at sa kanyang asawa na nagtatrabaho din sa loob ng planta.
Hello po! At eto na nga, nandito na nga tayo sa loob ng planta. At eto naman si Bebo ay nagpapakyut pa talagang pilit. Pag nandito ka na nga sa loob, ay kailangan meron talagang nasa labas na kasama nyo. Siya ang magtitingin. Bukod sa bell na nag-i-indicate kung aatras ba or aabante or lalabas na. Nakapugo nga pala si Bebo ng damit dahil napakaalikabok talaga dyan. At kung papansinin niyong mabuti, Viajeros and Beshies, sa video na ito ay makikita nyo na umuusok din yung pangarga namin dahil yung lumalabas sa imbudo na white sand ay mainit talaga. At hindi mo rin siya agad pwedeng lonahan dahil malulusaw ang lona. Nang matapos na nga kaming kargahan ay lumabas na din kami kaagad dahil mahirap nga palang magpadilim dahil mahirap ang daan. Alam nyo ba, Viajeros and Beshies, dito talagang nauubos ang kaba ko. Lasan kapag lalabas ng planta at quarry ay talaga namang napakahirap ng daan. Bukod nga sa umuulan-ulan ngayon at may mga bagyo, ay putik yung mga dadaanan mo, kaya naman hindi talaga maiiwasan na pumangit ang daan. Buti na nga lang ay meron talagang magagandang loob at syempre, obligasyon din naman nila na ayusin at i-maintain ang daanan para din safe ang ating trucks. Kaya naman, thank you po sa inyo. Paglabas nga namin ay eto ang bumungad sa akin, ang vinegar pusit. Para ng mga nakaraang araw lang ay pinag-uusapan namin to. Nakakamiss kasi siya. Dahil nung bata ako, ayan ang mga binibili ko sa tindahan nila Mami Aba. Pagkalabas nga namin ng kargahan ay dito naman kami dumiretso sa Uno Fuel. Dito nga pala kami madalas mag-diesel at maglinis ng truck kapag kumakarga kami sa Batangas. Yan nga pala ang masipag naming spare driver at pahinante noon. Pag talaga may pagkakataon ay dapat lilinisin na ang truck dahil lagi talagang habol sa oras. Lalo na sa panahon ngayon dahil mahirap ang mga daan. Nung mga oras nga na to ay medyo nagugutom na din kami, kaya naman buti na lang meron dito ang Korean Mart. Ang Yellow Basket Korean Mart and Cafe. Marami nga rin pala sila ditong paninda na mga nagustuhan ko. Buti nga ay meron din pala silang kanin. Best way to have your rice. Oh ha, pwede na pang commercial. Thank you nga po pala sa may-ari nito dahil talagang pinagsaing pa nila kami. At habang hinihintay nga ang sinaing ay kumain muna kami ng corn dog at ng noodles. Ay, Diyos ko, pagkaanghang naman para nering Samyang carbonara. Buti na nga lang ay medyo nadamihan ko ng tubig at hindi ko na din pala dinrain para hindi siya ganun kaanghang. May almoranas ka na nga ay maaalmoranas ka pa. And tada! Luto na ang sinaing. At yan nga pala ang aming dinner. After nga namin kumain ay naligo na ako. Mga nagtatanong kung saan nga ba kami naliligo ay syempre madalas po kami maligo sa mga CR sa gasolinahan. At sa magtatanong paano kami naliligo, syempre para-paraan lalo na pag may bidet at walang gripo. Shower-shower lang gamit ang bidet, tanggal pati anit mo.
Siyempre, pagkatapos ko maligo ay magbo-blower na ako ng hair. At biyaheros and beshies, alam nyo ba, ay nga pala ang imbento kong blower, ang air duster. At ayan na nga, instant braid. Ayaw mong lumubay ah. Ah, buhol-buhol na nga lang talaga ang buhok ko. Ewan ko nga ba at naisip-isipan ko naman gawing blower itong air duster. At nung madaling araw na nga ay nakaparking na nga kami dito sa Total SLEX. At syempre, laging gutom kaya kumain muna kami dito sa Tapa King. At ang sasarap nga pala ng mga pagkain nila dito. Parang nasa bahay ka lang. Parang breakfast lang ah. Sobrang cute nga din ng extra rice nila dito at nakalagay nga pala siya sa kalderong maliit at cute. After nga namin kumain ay natulog na rin kami. Syempre, umaga na nga. Good morning! Pagkagising nga namin ay mag-breakfast muna kami dito. Balak nga pala namin ay magkape muna at magtinapay bago kami pumunta sa aming diskargahan. Dito nga namin naisip na talaga na magparking kaysa doon. Dito, meron kami mabibili ng mga pagkain. Dito nga pala kami dumiretso sa Cafe Bonjour dahil meron dito mga tinapay at mga kape. Ang napili ko nga ay ube cheese pandesal at hot chocolate dahil hindi naman ako umiinom ng kape. Ewan ko, sumasakit yung sikmura ko talaga kapag umiinom ako ng kape. Siyempre, si Bebu ay kape, saka empanada ang kanyang favorite. Ang sarap nga palang tumambay dito kapag ka umaga at ang dami nga ding mabibili dito. Di ko nga rin sure anong meron dito, bakit ang daming lobo. Ito nga pala ang aming order. Inubos nga lang namin yan at umalis na din kami agad dahil nga tanghali na din. Para din madiskarga din kami ng maaga. At eto na nga, biyaheros and beshies, ang ganap. Nung pinaandar nga pala ni Bebu yung truck ay medyo humahagok siya. At ayaw niya din magtuloy ng start. Namamatay-matay siya kaya naman pala ay may tubig ang aming diesel. Hindi nga namin alam kung saan kami nakapag-diesel nito dahil dalawa ang napagdisila namin. Shoutout nga din po pala kay kuyang driver na napagtanungan din namin kung may tubig ba o wala itong nasa bote. Wala na nga lang din kaming nagawa kung hindi i-drain ang diesel sa filter. Kapag katapos nga, ay buti naman ay naging okay na ang truck at dumiretso na din kami sa aming diskargahan. Nang makadiskarga nga kami, sabi ko nga ay ako na ang maglalabas. Dahil medyo maputik, parang namiss ko yung kargahan sa Pampanga. Noon kasi ang daanan sa Marlboro ay parang ganito din. Kaya ayan, nakialam-alam na nga ako. Kabadong-kabado nga sila, akala mo naman talaga hindi ko kaya. Ano akala niyo sa akin? Newbie? Weak? Ako ba kayo? Charot! <laughs> Joke lang, kayo naman hindi mabiro. Dito nga pala yun sa Cabuyao, Laguna. Diyan nga pala kami madalas magdala ng white sand ng Calaca. Kadalasan nga ay nagpapatila muna kami ng ulan at nagpapatuyo ng daanan dahil hindi dyan pwede magdiskarga kapag malambot ang putik. Kasi naman mahirap din kaya mabalaho lalo na kapag mga truck. Kailangan pa nating mang-abala ng rescue ng mga bako or malalaking loader kasi para tulakan kapag ka nababalaho. Syempre, Siyempre, ayaw naman natin ng ganon. Kaya lalagay na tayo sa safe. Diyan naman sa may dinaanan ko ay hindi naman malambot ang lupa. Okay naman. Tapos dito sa banda dito ay sementado na. Kaya hindi naman siya ganon kahirap. Masarap din naman magka-experience, kaya lang nakakatakot din. Eh, syempre, dapat lagi sigurado ang mga galaw mo. Kasi isang pagkakamali mo lang ay maraming pwedeng mangyari. Kaya dapat lagi tayo mag-iingat kapag nagda-drive. Dito nga ay medyo nakakaisip ako ng kagaguhan. Naisip ko nga medyo lalayo ako, iiwanan ko sila. Kaya lang naiisip ko, paano naman ako, mag-isa lang ako. Pero naiisip ko din, okay lang yon, minsan lang naman. Kaya lang, naisip ko, sinong titingin sa kabila? Di bale, kaya ko yun. Kaya ko to. Kaya lang naisip ko, hindi ko kaya pag wala si Bebo. Eh! <laughs> Yan lang. Thank you, Biyaheras and Beshies. Bye-bye. Ingat po lagi. God bless everyone.